Sa puso ng Maynila, nakatayo ang Manila Film Center, isang gusaling puno ng pangarap, ambisyon at trahedya. Noong 1981, sa ilalim ng mabilisang pagtatayo para sa International Film Festival, maraming trabahador ang nasawi sa isang aksidente. Ang ilan sa kanila ay naiwan sa loob ng gusali. At ayon sa mga kwento, ang kanilang mga kaluluwa ay nananatili roon, umiiyak, naghihintay, at nagbabantay. Ngayon, isang grupo ng kabataan, magkaibigan, estudyante, at isang journalist ay papasok sa lumang gusali, dala ang curiosity at tapang. Ngunit hindi nila alam, haharapin nila ang hindi matahimik na kaluluwa ng nakaraan. Narinig niyo ba yon? Siguro lang hangin. Habang lumalakad sila papasok sa pasilyo, naramdaman nila ang malamig na hangin na tila humahaplos sa kanilang batok. Ang mga bintana ng gusali, basag at madilim, ay parang nagbabantay sa bawat kilos nila. Tulungan niyo kami. Sino yon? Saan nanggaling yung boses na yon? Sa isang silid, nakita nila ang mga lumang poster ng pelikula at natuyot na dekorasyon. Biglang bumukas ang pinto sa likuran nila, dahan-dahang humuhuni sa malamig na hangin. Noong dekada 80, sa pagtatayo ng Manila Film Center, maraming trabahador ang pinilit magtrabaho ng mabilis. Isang araw, bumagsak ang scaffold at maraming buhay ang nawala. Ilan sa kanila ay naiwan sa gusali. Ang kanilang mga katawan ay hindi natagpuan. Simula noon, marami ang nag-ulat ng kakaibang pangyayari. Malamig na hangin, yapak sa walang tao, at mga anino na dumadaan sa dilim. Grabe, parang naririnig ko pa yung iyak nila. Ang mga kwento ay nagpakalat sa buong lungsod at ang Film Center ay naging simbolo ng trahedya at ng hindi matahimik na kaluluwa. Do you see that? Isa sa grupo ay nakakita ng isang silweta, malabo, umiiyak, at nakatayo sa dulo ng koridor. Ang kaluluwang iyon ay tumingin sa kanila, ang mukha puno ng kalungkutan at galit. Biglang lumapit, at ang hangin ay naging mas malamig. Halos pumutok ang kanilang mga tenga sa iyak.
Hindi nila alam kung patuloy na lalayo o susubukan pang tuklasin ang gusali. Sa loob, naramdaman nila ang mga pader na parang humihinga, mga bagay na nagbabalik sa dating posisyon kahit inilipat. Sa bawat silid, may iba't ibang supernatural na pangyayari. Lumulundag na anino, lihim na pintuan, malamig na bulong sa tenga. Ang bawat hakbang ay may kasamang kaba. Parang may sumusunod sa atin. Naramdaman niyo ba yon? Sa pinakamatinding bahagi ng gusali, isa sa kanila, si Ana, ay biglang nawala. Ang umiiyak na kaluluwa ay mas malinaw na lumalapit, naghihintay sa kanilang takot. "Ana, nasaan ka?" May nakikita silang mga imahe ng aksidente, mga trabahador na umiiyak sa dilim, at parang ang oras ay huminto sa nakaraan. Sa wakas, nakalabas ang grupo, dala ang takot at trauma. Lumipas ang gabi, ngunit ang tunog ng umiiyak na kaluluwa ay tila umaalingawngaw sa kanilang mga alaala. At sa malayong pasilyo ng Manila Film Center, ang mga kaluluwa ay nananatili. Naghihintay, umiiyak, at nagbabantay. Kung nais mong maranasan ang kakaibang takot at tuklasin pa ang mga misteryo ng Manila Film Center, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like, at i-share ang video na ito. I-comment din kung sa tingin mo ay may nakita kang experience habang pinapanood mo ito.